Good morning everyone. Uh, dito ako ngayon sa sayotihan ko. Tinitingnan ko ito yung pinaka unang bunga niya. Ang sayote pala, pagtanim mo, two months, ito na. Magbunga na siya two months. Ang maganda dito sa sayote kasi medyo matagal siya mamatay, marami ka pang maani nito. Maintenance mo lang, tanggalin yung mga patayng dahon, tsaka yung abono, kung organic, mas maganda. Ang ano naman ito, insekto talaga nakalaban sa sayote, yung tinatawag nilang cutter. Cutter, ibig sabihin yung yung ano, pinaka-stem, kinakain niya. Pa, bali, ano talaga, palibot talaga, putulin niya. Hindi naman kinakain, parang sinisipsip lang yata. At saka yung pinuputol niya, yung may bunga talaga. So, masaklap. Kaya, dito sa amin, yung iba naman na ano, farmers, hindi nila ginagamitan ng pesticides or anong tawag dito sa pang ano, pag-uod-uod kasi yung cutter. Hinahayaan lang nila para ma-trim din ang ano, hindi masyado makapal ang sayote. Kasi pag makapal na din yung sayote, hindi siya masyadong makabunga. Yun ang pinaka-technique sa sayote. Yan o. Magaganda yung bunga niya. At saka yung ano niya, yung pinaka akyatan niya, kailangan talaga magtay ka. Ganito oh. Ito, mga twine. Tapos postehan mo. Kailangan mat-, kailangan hindi masyadong malayo yung poste kasi mabigat tong sayote para hindi siya babagsak. Yan oh, mo. Sayote. Ngayon medyo mahal ang sayote. Yung isang sako yata parang hindi ako nagkakamali, one thousand ngayon yung isang lupak na tinatawag nila. Pero kung bibilangin mo sa isang ano lupak, mga one hundred sixty. Mga mi-, medium to large size na siya. Yan. Yan ang buhay farmers sa sayote.
Laking tulong na din to. Makabenta ka na, makagulay ka pa, preskong gulay. Ito, may naano dito sa parang namatay siya. Siguro. Ito oh, cutter oh. Ito yung tinatawag ng cutter. Kasi yung dahon niya oh, nanghihina oh. Na-cutter na naman siya. Ito. Yan oh. Mm. Mm, yan. Puputulin niya yan. Yan ang pinaka ano. Pero sa bagay, payat, payat naman to para makaano din yung ibang ano, yung mga malalaking ano talaga niya, steam. Itong sayote kasi mabuhay talaga sa malamig na lugar gaya ng Baguio. Dito din sa Davao de Oro, de Oro meron Maragusan. Kasi malamig dito, parang Baguio din. Laging nagfa-fogs. Ilang puno lang to dito, doon sa kabila yung mas malaki. Yung sa may bangin. Yan lang guys. Magandang umaga sa lahat.